Sabi ko, napakatahimik naman dito. Sabi ko, hindi katulad doon sa dati naming relihiyon. Pagpasok mo, maraming nagkukwentuhan. Yung mga tao nagsasalim salimbayan kung saan-saan nakatayo, nakaupo, nagkukwentuhan. Hanggat hindi magsisimula, hindi uupo ng maayos. So nung nagpunta po kami doon, parang na-amaze kami. Sabi ko, ganito pala sa iglesia, napakatahimik. Ni paglingon, hindi ko po makuha kasi wala akong nakikitang lumilingon-lingon at tumitingala at tingala sa kisame. <laughs> Kaya sabi ko, iba talaga dito. Sabi ko, masyadong solemn yung pagsamba.
Nakita ko rin po kung gaano kaayos yung pagpapaupo po sa mga sumasamba po.
Naramdaman mo na talagang sumasamba ka. Naisip ko po parang, parang tama to.
Sa loob po ng iglesia, parang nag-aalab, ganun po yung pagtuturo.
At sa napansin ko po sa pagtuturo, um, napaka straight to the point po. Kung ano po yung tanong, ang sagot po sa Biblia, walang kwento tungkol sa buhay niya, walang kwento tungkol sa buhay ng ibang tao. Lahat po, uh, nakasulat lang po sa Biblia.
Yung napapakinggan ko, parang yun yung nararanasan ko nung time na yun. Tumatama yung leksyon sa nararanasan ko po, ganun.
Sa pagsamba, yung nararamdaman mo po yung Diyos eh.
Ang turning point ko po ay nakita namin na nandito po yung katotohanan at yung aral na nag-iisang tunay na Diyos na yun po yung pinaka-importante at pinakamahalaga sa lahat eh, na wala sa ibang relihiyon.
Ang